Yo, what's up mga buddy? Welcome back sa ating channel. So for today's video is mag-a-arrange tayo ng mga black box. So meron tayo naka-ready dito. Yan o. Black box. Yan. So nabutasan ko na ito mga buddy isa-isa. Meron na yung butas. Pang pag overflow. Mga butas. So dyan natin ipipwesto lahat. Hanggang dun sa dulo. Yung ating mga black box. Let's go! So ayan mga buddy. Drain muna natin yung tubig. Tapos linisan natin tong sahig. Ano? Okay na, drain. Tapos walisan natin lahat tong sahig. And then kunin natin tong mga metal stand para ilagay natin yung mga black box. Ayan o. Yung isa nalipat na dun. Itong nine pieces na lang ang hindi pa nalipat. Tara! So ayan mga buddy, meron tayong biniling mga planggana dito na malalaki. Sakto lang dito sa lagayan ng uh, metal stand. Lagayan to ng mga tanim dati mga buddy. So ginamit natin ngayon. Sayang naman kasi. Bumili tayo ng fourteen pieces na mga blue pangganas. Sige. Pull out na yan. Tapos, ito, kunin natin yung mga isda. Pull out natin to lahat. Ayan, may mga maraming isda dito. Top sword na Y K C. So, i-pull out natin to lahat mga buddy kasi lilipat natin doon yung mga drums. Lagay natin dyan sa harap. Tapos dito yung mga black box. Dito, tsaka dito. Kasya dyan yung thirty pieces na mga black box. And then, uh, pipingan natin mamayang hapon. Connect natin dito sa, yan ang mga pipe dyan. Ilagay tayo dito. Tapos, linisan muna natin itong sahig para hindi maputik. Maputik kasi dito. Let's! May mga kitikiti dito. Kunin natin to. Tikiti. Pakain natin sa isda. Kunin natin dito.
You know. Hmm. Meron tayo ditong A F R Blue Ears. Ito din, malapit na mag-drop. Ang ating A F R Blue Ears. Ito yung fry ng feeder koi. Ayan, may fry dito. Hindi ko makita. Ito yung breeder, oh. Laki. So, ayan mga buddy. I-clear muna natin itong mga, mga drums. Tapos, linisan muna natin dito. Para ma-, malagay natin yung mga black box. Black box! At hindi ko pa nabutasan tong mga kuan, mga drums. Ayan. Lawan natin. You know. So, balikan ko kayo pag na-clear na dito, mga buddy.
Nice.
So, ayan, tapos na mga buddy.
Welcome to my vlog.
Linisan na lang natin. And then, yung pipe, hindi pa natin matanggal kasi connected yan dito sa mga pipe. Set up muna lang natin yung mga black box after malinisan. Clean dito. <clears throat> Ayan o. Si madam na naglinis. Bawasan pa natin tubig.
Yun na.
Dili na. Nandito na.
Di man gyapon ikaw mo ba no?
Dali na. Ikaw man. Tara.
Siya man ni back to back man ni.
Tulo-tulo ra berarti.
Ano tubangan?
Iangay ra siguro diri. Diri.
Kami kung asa pantay. Pantay ba?
Tantos kamay diri. Di ba? Sila apiki apiki dia sa sagbot.
Ha? Di mo ba kami?
Diri na. Kana daw na lugar dia.
Dito ta magkuhan adjust.
Api ito na ito. Ah, magiging ginawa ba ni? Lagi. Wala na ito. Pulo na sa butang pulo naman ni. Ah, kita si Ryan ni. Ano si Ryan? Ay, saba dia kay ang importante nga tanaw sa trabaho.
Okay.
Uy.
Dire ka mag-adjust.
Yan. Ang isa to ko. Ah, tulo ni.
Ha?
Tulo.
Tulo to?
Hmm. Kulang oh. Ra oy. Ay, butang mo. Adiyo. Ano ba dia?
Ipin ka rin.
Lugar kayo. Ay, kang lugar tama ara yun.
Irog dirihan oh, usoy.
Pitpit?
Pitpit gamay.
Ito yun para ma.
Nga, kinay grip sa.
Na. Ah, kanya na mahilo ang isda ni kaya na yan.
Ayan niya. Patong tulo lang.
Nagalo na halayan kay magbutang magkuan diri tent.
Butang net.
Tent. <laughs> Net.
Ha! Nakakapagod!
May plastic sa misa oy.
Hindi ka na ito to.
Apa butang? Plastic ba?
Ito, sako. Lah, ligid.
Kung may ligid.
May gulong pa.
Nao day kung nailigid ayhan.
Ang dagat.
At least padakuon.
Di pag naghanap tubig mo, bigay siya kung walay tubig.
Sako ano yung sako oy.
Butangan ng baka to.
Ay, planggana no. Ay, planggana ba?
Puro kayo isda. Puro kayo isda. Ha! Ayan na. Plangganas. Tapos, nandito pala yung ating mga, tawag nito, mga drums ng tubig. Ayan o. So, lininisan ni Danny Blue. Danny Blue. Nandito yan sa dulo. Hindi na natin nilagyan ng metal stand para hindi makalat. Yun lang. So, ayan mga buddy. Uh, lagyan natin to ng tubig sa isa. Tapos bukas magpiping tayo dito. Sa ngayon, hindi ko muna pwede putulin to kasi connected to dito sa sa ating compressor. Mawawala ng hangin pag puputulin namin to. Yung itong dalawa. Ito, tatanggalin na natin to. Lagyan natin ang coupling dito para straight. Tapos ito, ilipat natin doon sa dulo. Para uh, salubong yung pipe dito. Tapos dito, maglalagay na lang ako ng T dito. Salubong doon sa kabila. Same dito sa kabila din. Ayan. Tapos lalagyan na lang ng hose bawat planggana para hindi na tayo pa isa-isa sa paglagay ng pipe mga buddy. So bukas yung piping, tapos ngayon maglalagay lang tayo ng tubig para dito sa ating mga black box. Ayan, so see you bukas mga buddy. Bye!